Hello guys, good morning. Ngayon eh Sabado ngayon, alas 9 ng umaga. Kahapon kasi umulan. Eh ngayon wala akong tapos na yung ginagawa ko sa taas. Makita ko yung sasakyan madumi. Linisan muna natin guys. Maulan kasi kahapon guys, kita mo madumi. Talsik ng gawa ng ulan. So ganito kasi ako pag may kunting dumi, tapos makaya lang naman sa punas, punasan na lang instead na maghugas ka. Kasi maghugas ka dito guys, eh, mahal eh. $2 mo mabilis. Ilang minuto lang. So yun guys. Ayun guys, may nakita ako. Ewan ko kung anong kwan yan. Parang lamok yung itsura. Yan. Laki.
Dito kasi guys, pag maghugas ka ng sasakyan, yung $2 mo, hindi nga abot ng kwan eh. Parang hindi abot ng 5 minutes. Tapos, bayad ko ulit ang $2. Eh, last time, yung naghugas sa kami ng sasakyan, yung nabayad ko siguro eh, kwan, $12. So yung $12, malaki na yun kung sa atin, di ba? Ako, yung ugali ko kasi guys, kung halimbawa, may makita akong kunting dumi, kahit dyan pa noon ako sa Pilipinas, kahit kunting dumi lang sa motor ba, eh, maulan yan o hindi, nililinis ko talaga. Parang nakuan ko na, nasanayan ko na ba maglinis. So yun. Tapos makasave ka pa ng $12. Tapos yung kulay kasi ng sasakyan guys is puti. So pangit tignan kung palagi siyang kwan, palagi siyang yun, madumi.
Ako kasi guys, sinusunod ko yung kwan. Kunting dumi, halimbawa, kunting dumi, linis, yun, araw-araw. Tapos isa pa eh, wala naman akong ginagawa pa. So, yun. Pangit kasi tignan guys yung iba nga ditong sasakyan. Tignan mo yung sasakyan nila. Hindi naman ako nagkuan, no? Kasi siyempre parang pangit tignan yung dumi, napatungan ng dumi, dumi, hala dumi. So makapal, kumakapal yung dumi ba. So ayan na guys. Ayan, malinis na. Yan. Tayo sa kabila.
Malinis na. Ayan. Linis na siya. May nakasilip. Guys, may nakasilip. Ito guys, pakita ko. Ayan, si Pogi nakasilip. Nainitan na yan. Oh, bagong kain. Katatapos lang ng kain. Ayan. Tignan mo yung mata, parang pagod. Akala mo siya yung nagtrabaho. <laughs> Oh boy, oh boy, Pogi. Ayan. So, yun. So, yun guys. Pasensya na kayo sa mga video ko. Eh, hindi kagaya ng iba na siyempre maganda yung mga kuha nila, yung mga videos nila. Yung akin kasi kung ano lang yung magawa namin ni Pogi. So, yun lang. Tapos sana eh yung mga viewers, yung subscribers, at saka mga followers namin, sana huwag kayong magsawa. At saka yung iba, eh, kung gusto ninyong magkuan, subscribe kami, malaking pasalamat namin yun guys. At i-follow sa YouTube channel, sa Facebook page namin. So yun guys, sana masubscribe nyo rin kami. Yung hindi pa nakasubscribe guys. Thank you for watching. God bless.